Magandang magandang gabi mga ka-idol, no? So dito po tayo ngayon sa sa B A R P mga ka-idol, sa Center Mall. So yan, makikita nyo mga ka-idol yung mga puno. Yan, no? Yung puno mga ka-idol, ang dami pong mga uh, Christmas light decor mga ka-idol. Yan, no? Ang ganda po tingnan mga ka-idol, no? Ayan, no? Yan, kung makikita nyo po mga ka-idol. Saka dito din mga ka-idol, oh. Yan, papunta po ito ng City Hall mga ka-idol. Yan, oh. Yan, kung makikita nyo mga ka-idol, no? Ganda po yan mga ka-idol. Saka dito po sa aking likod, likuran mga ka-idol. Ayan, oh. Saan ba yun? Wala. Ayun. Ayun mga ka-idol, oh, ayun. Makikita nyo yan mga ka-idol. Yan po yun sa Emerald mga ka-idol. Maganda po diyan mga ka-idol. Marami po mga Christmas decor diyan. Uh, Christmas light decor mga ka-idol, no? So at yun po mga ka-idol, yan, oh. Yan yun po mga ka-idol, yung malayo mga ka-idol. Yan po yung Paseo. Ayan o, Paseo po yan mga ka-idol. Maganda din po yan na napasyalan na namin yan mga ka-idol. Kung makikita nyo yung mga previous ko na mga video mga ka-idol, dyan po yun mga ka-idol sa ano, sa bar, ah, sa Paseo mga ka-idol. Ayan. So ito po yung ano mga ka-idol, no? Ito po yung uh, Christmas light decor dito sa B A R P mga ka-idol. Ayan, no? Kung makikita nyo mga ka-idol, no? Yan, ang ganda po mga ka-idol, oh. So para makita nyo po mga ka-idol, uh, ito po mga ka-idol, ha. Eh, uh, ipapakita ko po sa inyo mga ka-idol. Let's go. So ayan mga ka-idol, oh. Ayan, oh. Wow, ang ganda mga ka-idol. So ayan, kung makita nyo mga ka-idol, oh. Talagang uh, lumiliwanag po yung puno mga ka-idol sa ano po sa uh, Christmas light mga ka-idol. Ayan, oh. Uh, lampshade, uh, parang lampshade lang ito mga ka-idol. Ayan, ano. Ayan. So yan mga ka-idol, maganda po dito mga pasyalan pag gabi mga ka-idol. Dito po yan sa B A R P mga ka-idol, no? Kung taga San Carlos po kayo, uh, alam nyo po ito mga ka-idol. Yan, oh. Ganda po mga ka-idol. So meron po ditong uh, uh, palaruan po ng mga bata mga ka-idol. Meron pong slide at saka swing mga ka-idol. Ayan. So maganda po mga ka-idol, no? So kung makapunta ko po kayo dito mga ka-idol, uh, talagang masulit nyo po yung pagpasyal uh, nyo mga ka-idol. Pwede po kayo dito mag picture picture mga ka-idol. Ayan. Oh, kita nyo mga ka-idol, oh. Ayan, oh. Uh, ang ganda po mga ka-idol. Ayan. So maganda po, meron pong magandang tao dito mga ka-idol. Ayan, oh. Nakatambay po mga ka-idol. Ayan. So ayan mga ka-idol. So yan yan po mga ka-idol, no? So magandang gabi ulit mga ka-idol, and advance Merry Christmas sa lahat. And happy, happy, happy prosperous New Year po sa inyong lahat. Bye bye. God bless mga ka-idol. Thank you, thank you.